Nagkapalagayang loob sina Summer at Trunk. Araw-araw sila nagkukwentuhan at kung minsan ay nagbibiruan pa. Para bang hindi sila nauubusan ng pagkukwentuhan hanggang sa lumalim ang pagkakaibigan nila at nauwi sa pagmamahalan. Pero may malaking problema. Hindi pwedeng mabuhay ng walang tubig si Summer, kaya mamamatay siya kapag tumira sa lupa. At si Trunk naman ay hindi makakahinga sa tubig. Paano sila magkakasama? Saan sila titira?
Dito pa rin ako titira sa lupa at ikaw ay sa tubig.
Napatitig si Summer sa sinabing iyon ni Trunk.
Hindi tayo magkasama?
Maangyang tanong sa ibon.
Magkasama, dito sa lugar na ito, ikaw diyan sa pond, at ako dito sa lupa at sa himpapawid, sa puno.
Casual na sagot ng ibon kay Summer.
Iyon nga, hindi tayo magkasama talaga sa iisang tirahan. Sa isang lugar nga, pero sa magkaibang tirahan, hindi tayo magkakaanak, hindi tayo makakabuo ng pamilya.
Okay na yun kaysa wala.
Seryosong sabi ni Trunk bago ito napabuntong hininga.
Ang importante, nagkakaintindihan tayo, nagkakasundo, nagmamahalan. Maikukumpara na rin tayo sa mga tao na parang L D R.
Long distance relationship?
Oo, at mas maswerte pa tayo kasi personal tayo nagkakausap, nakikita at nakikiss pa.
Natawa si Summer.
Ikaw talaga, puro kakapilyuhan.
Pero alam mo, may naalala ako.
Ano yun?
Maang na tanong ni Summer sa ibon.
May nabanggit na kwento sa akin dati ang nanay ko, mahilig yung magkwento eh.
Anong kwento?
Tungkol sa magkasintahang sina Mabalasik at Mahinahon.
Sino ang mga yon?
Sila ay engkantado at engkantada na nabuhay noon pang unang panahon.
Ayon sa kwento ng ina ni Trunk, pinagbawalang umibig sa isa't isa sina Mabalasik at Mahinahon dahil magkaiba sila ng lahi at magkalabang mortal ang kanilang mga lahi. Bukod pa doon, ay nakatakda na magpakasal si Mahinahon sa isang engkantadong kalahi niya at pinili ng kanyang ama para sa kanya. Pero walang nakahadlang sa kanilang pag-iibigan. Isang araw ay napagkasundo ang magtana ni Mabalasik at Mahinahon. Dahil doon ay sumiklab ang digmaan laban sa dalawang magkalabang lahi at marami ang namatay, dahilan upang isumpa at parusahan ang magkasintahan. Bilang parusa, ay ikinulong si Mabalasik sa isang bulkan at hindi na siya pwedeng makaalis doon. Napapaligiran ng lawa ang bulkan at doon sa lawang iyon ay ikinulong si Mahinahon.
Kawawa naman sila.
Mahinang sabi ni Summer pagkarinig sa kwento ni Trunk, hanggang sa bago matulog ay iniisip pa rin ni Summer ang kwento ni na Mabalasik at Mahinahon.